Kim Chiu at Paulo Avelino pinaghahandaan na ang paglabas ng kanilang baby. Nitong nakaraang linggo, nagkaroon ng eksklusibong interview sina Kim Chiu at Paulo Avelino tungkol sa kanilang paghahanda para sa kanilang magiging anak. Ayon kay Kim, excited sila at kasalukuyang abala sa pag-aayos ng kanilang bahay upang maging handa sa pagdating ng sanggol. Ibinahagi ni Paulo na mas naging malapit sila bilang magkasama habang pinaplano ang bawat detalye ng kanilang bagong yugto ng buhay. Pati na rin ang suporta ng kanilang mga pamilya ay malaking tulong sa kanila, ani ni Paulo. Dagdag pa ni Kim, nag-e-enjoy siya sa pagbili ng mga gamit at damit ng sanggol. Pareho silang nag-aaral ng iba't ibang aspeto ng pagiging magulang upang maging handa sa pag-aalaga ng kanilang anak. Sinabi rin ni Paulo na nagkaroon sila ng mga regular na check-up upang masigurong maayos ang kalusugan ni Kim at ng kanilang baby. Bukod dito, nagpatuloy silang magtrabaho ngunit mas iniingatan na nila ang kalagayan ni Kim. Pinuri rin nila ang kanilang mga tagahanga sa walang sawang suporta. Sa kabuuan, puno ng kasiyahan at pananabik ang dalawa sa kanilang nalalapit na bagong papel bilang mga magulang.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.